Hi guys, for today's video ay pupunta kami ng restaurant. Kakain kami. Libre ako ni Love Love. <laughs> Isang oras nag-ayos. Isang oras nag-ayos guys. <laughs>
Kulang pa matandam.
Das Wetter ist schön. So, kaya lakad-lakad muna kami.
Madam na madam sila yan. Sila.
<laughs>
Nakabata.
At ayan, nakarating na kami dito sa aming kakainang restaurant ngayon. Dahil always kami nandito sa restaurant nito dahil binabalik-balikan namin to guys kasi masarap yung pagkain dito. So ngayon guys, nandito na nga kami ngayon sa loob ng Mexican restaurant. And pumupunta kami dito lagi guys pag gusto namin kumain dahil masarap talaga yung mga pagkain nila dito guys. Siyempre yung mga pagkain nga dito guys ay American Mexican food guys. So ayan guys, tapos na kami mag-order at inaantay lang namin na dalhin yung order namin ngayon dito guys.
Naladan.
Wow! Very chicken amarillo.
Hindi pa sila na last time, diba? Hindi. Love, salamat sing handa, love.
Ana?
Salamat sing handa.
Salamat sa nag-sponsor sa itong birthday na to. <laughs> So kain na tayo guys.
See it, everyone.
Grabe oh, sulit na sulit yung ano no.
Last time, isa lang ni.
Yung sa atin dun sa ano, Schwerin, wala eh.
Dinoble siguro para. Di ba, Jess? Last time, isa lang. Hindi.
Gina-cover na nila sa may ano.
Ginaka.
Tsaka naka-generation.
First birthday ni Love Love sa Germany.
Kain tayo. Grabe yung parang dumubli yung ganito niya oh.
Kaya nga.
Pag ibuto-buto-buto na imo yan ang parang ano.
<laughs>
Doon ko sipag-sipag na.
Sipag-sipag na ba?
Oo.
No. Hindi na ano lang
Dalawa
na over. Yung sa sobrang ano kasi yan. Sobrang lambot.
Jess, birthday niya, beg, kusipan niya na yan siya.
Ako dalawang araw na puro salad, salad, salad ang ginagawa ko.
Saan?
Bukas na naman. Hanggang linggo.
Mas maganda nga yung salad ate, di ba?
Ay, oo naman. Kaso, lagi na lang sa...
Napasa ka na tayo ng resignation mo tayo?
Hindi ko.
Ah, di ba?
Pag natapos ang hospital ko, pagka talaga nagka-anuhan ka, nag-decision mabilis.
Kailan yung hospitasyon ka?
Wala pa.
Wala, ikaw pa mag ano? Ikaw mag-schedule?
Nag-iintay pa ako ng ano. Pinadala ko na yung Termin kung kailan ang pwede.
Mm.
Kaso, wala pa akong natatanggap na ano, reply.
Masarap. No?
Oo naman. Pero, ano rin si Sunrise rin kasi minsan pagkagabi.
Mm.
At least yun, stable yun.
Mm. Malaki. Hindi ko alam kung nag-work na pa siya ba. Hindi, lagi na siya dito.
Alam.
Ano lang niya, mini lang niya dito.
Medyo. Hindi siya masyadong maanghang ngayon ah.
<laughs>
Sarap. Kaya maanghang na kay Genesis na. <laughs> Hindi masyadong maanghang. Sabi ko, kung maanghang, nasa iyo na.
Mm.
Sabi ko nga, puro na lang ako tikim ng tikim ng mga salad na to, hindi man ako nabubusog.
Healthy nga yun, ate. <laughs>
Kartoffelsalat, Gurkensalat, sour cream muss ich machen.
Mm. Mm. Grabe naman yung mga salad dyan.
Yeah. Hindi rin yun basta-basta. Uy.
Heavy din yung mga cream, ate. Yung mga fat.
Tsaka tikim ka ng tikim, kailangan mong tikman eh.
Parang wala na akong gana niyan kumain tap. No? Wala na ta. Ako din. Mm. Sabi ka na. Magulo kasi yung dinala namin, ate. Mm. Kasi nga, parang nakalagay kasi ako kasi
Ay, tapos ang kuya mo, nagtawag dito sa ano, sabi niya, mangkot lang sa ano, pang pwede siya to.
Mm. Ah, siguro do, bagay na.
So yan guys, uwi na kami. Nabusog na sila Blab.
Yeah.
Saan ang libre?
<laughs>
<laughs>
Amo na ba ako Pilipinas sa krimen makukuig sa pantalon ko.
Tapos kita ko sa social media,
Jesus yan.
kita ko sa hindi.
Ay, basta ang
Hindi, this is the whole sword.
Pwede ko.
Ay, pwede ko na, oo.